May mong utos sa tanan, ako si Rico Gomez, nagpuyo sa Purokono, palangigay kita o kaugutin nun. Kayang na nag-uma, pagpugas o maes. Daga ng mga bindi nga akong agyan, pagpugas, pang sa pagpugas na ko sa dikal, ito ang 3-1 is iya na makita um, kalainan sa iyang amot. Kaya ang dikal, ito ang 3-1 is, ipinsado sa sakit, taas siling recovery o timgas gas o yang lugas kelas E ang yang lugas o siya masaligan busa akong yawak ka ninyo na magpugasta sa dikal e is aron taas ang kita o taas ang atong